Hindi pa natatapos ng National Housing Authority o kay N H A ang mga bahay na paglilipatan sa mga informal settler na nakatira sa mga danger zone sa Metro Manila. Ayon naman sa Department of Social Welfare and Development o kay D S W D, nasa pitong libo pa lamang na mahigit na labing siyam na libong pamilya sa Metro Manila ang naililipat na ng pamahalaan sa mas ligtas na lugar. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Target ng National Housing Authority na makapagtayo ng labing isang libong bahay para sa mga informal settler na nakatira sa tabi ng walong major waterway sa Metro Manila. Ngunit isang taon na nakakalipas, subalit nasa kalahati pa lamang ng kabuang bilang ng mga informal settler na nakatira sa tabi ng mga ilog at estero ang nailipat na sa mas ligtas na lugar.
Sa ngayon, ang uh, naililipat na natin is five thousand five hundred. So kalahati na tayo. Uh, five thousand five hundred yung uh, susunod natin. Itong taon na to, itong taon na to, matatapos natin lahat yan.
Sa tala naman ng Department of Social Welfare and Development, nasa pitong libo pa lamang ng mahigit labing siyam na libo ang naililipat ng pamahalaan. Sa pagsisimula ng panahon ng tag-ulan, nangangamba na naman ang mga nakatira malapit sa estero kapag muling tumaas ang tubig. Anila, wala pang nakikipag-ugnayan sa kanila para sa kanilang relokasyon.
Wala pa, hindi pa kami na ano. Naantay nga namin eh. Kaya lang, kung hindi lang din Quezon City ang relocation, wag na lang.
Hanggang ngayon, hindi pa naman sinasabihan kami. Hinihintay namin kung ano yung gagawin dito. Wala pa. Hindi pa, hindi pa sigurado.
Sa Maricaban Creek sa Pasay, mahigit anim na raang pamilya ang nailikas na. Na-demolish na rin ang mga bahay na sa loob ng three meter easement mula sa estero. Ang paglilinis sa three meter easement sa mga estero sa buong Metro Manila ay pagbibigay daan sa implementasyon ng Metro Manila Flood Control Project ng D P W H. Kabilang dito ang drainage sa mga ilog, pagsasaayos ng mga estero at paglalagay ng mga river dike o yung mga river wall. Ayon sa D I L G, ang relokasyon ng mga informal settlers ay magbubunga ng mas maayos na flood control project sa Metro Manila. Prioridad ng pamahalaan na mailikas ang mga nakatira malapit sa San Juan River at Tullahan River at mga nakatira malapit sa estero sa Quezon City, Caloocan, Malabon at Valenzuela. Natapos na ng D S W D ang validation at biometrics ng mga pamilyang ililikas. Bibigyan ng tiglalabing walong libo ang bawat pamilya kapag nakalipat na ang mga ito. Naglaan ng limang bilyong piso ang pamahalaan para sa naturang proyekto, kasama na ang budget para sa relokasyon ng mga informal settlers. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.